Sino raw itong mambabatas ang binaboy ang pangalan ng isang resource person matapos itong magkamali sa pagtawag sa kanyang pangalan? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, dumalo raw sa public hearing ang bigating mambabatas at agad na sinabon ang isang resource person na iniimbestigahan ng komite. Abay, sa simula pa lang kasi nabwisit na ang mambabatas sa resource person dahil sa paghuhugas kamay nito sa kanyang mga kasalanan. Nagbitbit pa raw ito ng abogado na kilala rin sa crisis P R o eksperto sa pag-handle ng mga V I P na nahaharap sa kontrobersiya. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.